Kamusta kayong lahat? Welcome sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa channel na ito. Maraming maraming salamat sa patuloy na pag-subscribe at sa mga bagong subscribers. I appreciate all your comments. Ina-appreciate ko lahat ang inyong effort para mag-subscribe. Sa video na ito, as I have promised in the past, ay pag-uusapan naman natin ang controversy tungkol sa eggs or sa itlog. Kasi alam naman natin na may mga proponents or advocates na nagsasabi na ang itlog ay hindi dapat kinakain dahil sa cholesterol nito, at meron naman mga nagsasabi na dapat itong part ng ating diet, at meron pang ibang nagsasabi na to the extreme na pwedeng kumain ng as much as we can in a day dahil ang cholesterol naman or ang fats ng itlog ay hindi naman talaga na-absorb. So sa episode na to, ipe-present ko ang mga evidence tungkol sa itlog, sa pagkain nito, at kung ano nga ba yung recommended ng mga expert bodies. And of course, as you might have known, sa channel na ito, pinipresent ko ang mga results ng good quality researches kasi naniniwala ako na ang resulta ng mga research ay para sa lahat. Hindi lang ito para sa mga academicians or sa mga doctors, for example, pero ang mga resulta ng mga medical researches ay para sa benefit nating lahat. Kaya kung gusto niyo malaman ano nga ba ang recommended na dami na itlog in a day na dapat natin kainin para maiwasan natin ang pagkakaroon ng sakit sa puso, tara, samahan niyo ako sa video na ito. Ang isang itlog ay maraming laman na nutrients, especially dun sa yolk. Sa yolk, meron itong biotin, may mga carotenoids or vitamin A, may vitamin B, meron din choline, at meron din itong mga iba pang importanteng ingredients or nutrients na kailangan ng isang sisiw, in fact, para siya mag-develop. Yung puti naman niya ay pure albumin at very good source ng quality protein. And yet, natatakot tayo na kumain nito dahil sa cholesterol content nito. Ang isang medium-sized egg ay may laman na 220 milligrams ng cholesterol. And kung babalikan natin ang recommendations, ang recommended sa atin na daily allowance ng cholesterol ay sana ay malimit to 300 milligrams per day. So ibig sabihin nun, pag kumain tayo ng isang itlog, almost lahat ng cholesterol na required ng ating katawan ay pwede na nating makuha. Marami na ring mga studies na nagawa sa itlog mula noong mga 1960s up to the present, may mga studies pa rin na ginagawa tungkol dito. However, ang mga resulta nito ay inconsistent. May mga nagsasabi na pag kumain ng 3 or more eggs in a week, ay pwede na ito makapagpataas ng sakit sa puso. Meron namang mga studies na nagsasabi na pag ang isang tao ay kumakain ng itlog regularly per day along with healthy diet, ay bumababa naman ang chance na magkaroon ng sakit sa puso.
Meron din mga studies na independent at meron din mga studies na industry-sponsored. Of course, sa mga studies na to, mas iniiwasan natin ang resulta ng mga industry-sponsored kasi sila ay may inherent bias towards doon sa pagbebenta ng eggs or ng products na kanilang ini-study. May isang malaking review ng mga studies na ginawa para malaman ano ba talaga ang epekto ng itlog sa cholesterol ng ating katawan. We already know ang content ng cholesterol at sa kanilang study na ito ay tinignan nila ang maraming studies, ang resulta nito ay kanilang pinagsama-sama at tinignan nila ang epekto ng pagkain regularly ng itlog mula sa isa sa isang araw hanggang tatlo pataas at tinignan nila ang epekto nito sa total cholesterol ng ating katawan at sa epekto nito sa components ng cholesterol tulad ng LDL or low density lipoprotein, which is considered as the bad cholesterol, at doon sa HDL, which is the high density lipoprotein, yun naman ang ating tinuturing na good cholesterol. Yung bad cholesterol, pag ito ay tumataas, yon ay associated sa pagkakaroon ng baradong ugat sa puso, while yun naman yung HDL o yung good cholesterol, pag yun naman ay tumataas, ay nagkakaroon ng proteksyon ang ating mga ugat at bumababa ang risk na magkaroon ito ng bara. Tinignan din nila ang ratio ng LDL to HDL. At sa kanilang pagsasummarize ng lahat ng studies na nagawa dito, napakita nila na ang pagkain ng dalawa at higit pa sa isang araw, kasama yung yolk, yung buong itlog, ay nakakapagpataas ng LDL at wala itong effect sa HDL, such that pag tinignan natin ito na posible itong magkaroon ng epekto sa pagbabara ng ugat sa puso. Sa mga studies naman na tumingin sa number of eggs at ang relationship nito sa pagkakaroon ng baradong ugat sa puso, napakita nila doon that in the general population o sa ating lahat at sa mga pasyenteng wala naman talagang risk factors tulad ng diabetes o pagkakaroon ng heart failure, safe na kumain ng isang itlog per day. And in fact, doon sa isang latest study na recently ginawa, lalo na sa mga Asian patients, ang pagkakaroon ng itlog sa diet na isa sa isang araw, kasama ng low-fat diet in general, ay nakakatulong in fact para bumaba ang risk ng pagkakaroon ng sakit sa puso at pagkakaroon ng tinatawag na mga cardiovascular diseases or coronary artery disease. And nakita din nila doon, bakit iba yung sa mga Caucasians, bakit iba sa Asians? Sa Caucasians, more than one egg a day ay nakakapagtaas ng increase ng risk, and yet sa mga Asians tulad natin, ang pagkain ng isang itlog ay nakakapagpababa. Ang difference ay ang saturated fat sa ibang kinakain.
Kasi they have found out na ang Asian diet ay mas mababa sa saturated fat kumpara sa mga Caucasian or Western diet. So, pag tayo ay kakain ng isang itlog sa isang araw, ito ay makakatulong at kailangan natin ito i-combine sa in general low-fat diet. At sa resulta ng lahat ng mga studies na to, naglabas ang American Heart Association regarding dissertation about eggs and heart disease. At ang kanilang final recommendation base sa review ng mga studies na to, in the general population with healthy lifestyle, it is safe and it is important na magkaroon ng one egg a day in our diet. And I think special yan sa ating mga Asians and especially doon sa mga lugar wherein ang kanilang diet ay kulang sa protein because eggs are important sources of important nutrients, essential nutrients at that, and good quality protein. At base rin sa mga studies na nag-include ng mga diabetic at mga patients na may heart failure, it is advised na i-limit nila ang kanilang egg intake to less than 3 times a week. So, ibig sabihin, pwedeng one half egg every day or one egg every other day. Interestingly, dahil ang eggs ay good source ng quality protein, hindi lang sa Pilipinas pero pangkalahatan sa buong mundo, ito ay ginagamit ng mga bodybuilders para masupplement ang kanilang protein para sa pagpapabuild ng kanilang mga muscles. So tinignan ko na rin ang mga studies tungkol dito kasi katulad ng sabi ko kanina, ang eggs or pagkain ng dalawang eggs in a day ay nakakapagpataas ng cholesterol in the general population. So paano ang gagawin nila to improve their protein intake? May mga studies din na nagtingin dyan sa mga young healthy males na nagba-bodybuild or naggi-gym. Tinignan nila ano nga ba ang epekto ng pagkain ng buong itlog o kaya yung puti lang without the yolk at kung gaano kadami sa kanilang cholesterol or sa pagkakaroon nila posible later on ng sakit sa puso. So dun sa isang study, in fact, it is a good study of review ng pagkain ng itlog at paggamit nito as source ng protein sa mga nagba-bodybuild. Napakita nila doon na ang pagkain ng 3 eggs or whole eggs in a day ay nakakapagpataas ng protein synthesis sa mga muscles. And hindi lang ito dahil sa protein content, kundi dun sa cholesterol content ng yolk ay pwede itong indirectly mag-increase ng anabolic steroids, specifically ng testosterone. However, kailangan din natin itong balanse kasi pag dumami ang pagkain nila ng eggs, pwedeng tumaas ang kanilang cholesterol at in the long term ay pwede silang mag-develop ng sakit sa puso. So, paano natin ito ibabalance? So, nung kinompare nila in the short term and in long term naman, ibig sabihin yung pangmatagalan, yung mga kumakain ng buong itlog o yung kumakain ng puti lang nito without the yolk, napakita nila, although dun sa acutely, mas mataas ang protein synthesis, Ng mga kumakain ng whole eggs, in the long run, napakita nila na yung kumakain ng puti lang ng itlog ay nagkakaroon din ng parehas na paglaki ng kanilang muscles. Kaya kung titignan natin ang mga resulta ng mga studies na to sa mga weightlifter or mga bodybuilder, it is actually safe na kumain ng eggs 6 to 8, pero dalawa lang doon ang kakainin ang yolk. So pwedeng 2 whole eggs plus yung natitirang 4 or 6 ay yung puti na lang ang kakainin. Ito ay makakapag-build din ng muscles, parehas din ng anabolic natural steroids na pwedeng i-produce at maiiwasan pa ang pagkakaroon ng sakit sa puso in the future. And pagdating naman sa overall diet, hindi naman tayo nagfo-focus lang sa eggs. Ibig sabihin, kung gusto talaga natin ng healthy heart diet, what we need to focus on, hindi lang yun sa pagkain or consumption ng itlog, kundi sa amount ng saturated fat na ating kinakain, at better na kumain din tayo ng healthy fat tulad na nakukuha sa non-tropical oils tulad ng canola oil, olive oil, corn oil, and of course other sources of healthy fats like omega-3 fatty acid. By the way, ang egg yolk ay may omega-3 fatty acid din at ang iba pang sources ng omega-3 fatty acids tulad ng mga nuts at tulad ng mga deep sea fishes tulad ng salmon and tuna. So when it comes to heart-healthy diet, ang pagkain ng isang itlog in a day can be a good part of it. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klase ng video, please consider subscribing to this channel, pa-share na rin and like the videos, pa-share nyo ito sa inyong mga kaibigan o kamag-anak o kanino man na sa tingin ninyo ay makikinabang sa mga ganitong kaalaman. Again, maraming maraming salamat and I will see you next time.